Yun, good morning po mga sir ma'am. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, Pacific Town, Naic, Cavite. May kasama tayong client. Ah, kasama ko pong client ngayon is S B A lang po. Kasi ang client po natin is O F W. Client po siya ng aking ahente. Ayan. Dalawang project po yung pinagpilian niya eh. Liora Homes and Pacific Town. Ang nag-decide po is yung parents po ni client. Ayan, kaya ngayon nandito kami kay Pacific Town Naic. Gusto kasi yung malaking lote tapos free fence and gate na.
Bali, kay hindi ko pwede masubong kay
Ayan si client sa taas, ayan, oh.
So, ara, amo nang gwaan ho, bali mas lapad siya karaw compare mo. Inner lang is amo lang sa
Yan sa mga naubusan po ng unit sa Pacific Town sa trece.
unit kaya mas lapad.
Ayan. Dito po sa Naic, marami pa po tayong available.
Di may ara ka kilid, may likod pa gid na.
Ayan, free fence and gate na po tayo. Ayan.
Pag gid ang ara
Semi-complete turnover. Yun po si client. Kausap po yung parents po ni ano,
end unit siya or sa corner lababo nga nakita ko sa gina is ara sa
ng ating principal buyer. Ayan, Pacific Town Naic, Cavite. Semi-complete turnover, naka-sliding window na po tayo.
Lantaw-lantaw na
Ito yung service area natin. Dito rin po ating pinakalababo. Kaya medyo malaki na yung ating living area.
Oo, sige. Amo man na, nang mangita
Toilet and bath po natin is naka-tiles na po. Yan, kasama na po yung mga accessories sa turnover. Yan, shower head.
Bali,
Ayan. Si client yan. Ayan po yung agent ko, yung nakakap.
bali wala mo, wala pa.
Ayan, prepare, prepared for two bedrooms.
So malantaw kami subong sa maps kung anong available na block and lot para sa mga corner nga unit.
Pacific Town Naic, Cavite. Sa mga gusto po mag-avail dito kay Pacific Town Naic, lagay ko na lang po yung aking contact number.
Amo na office kami ina subong.
Message na lang po kayo para may schedule natin. Ayan.
Pwede ka magsulod.
Uh, reserve na yung client natin. Fill up. Ayan, marami po ang available na unit kay Pacific Town Naic. Napili ng client natin corner. Ayan po. Uh, ayan. Block thirteen, lot forty-three. seventy-five square meter. Corner unit. Client o pa-fill up.